Tapos mag-chop ng pagkain ng mga alaga dito. So yung mga chinachop dyan, hinaluan yun ng feeds, tapos darak, tapos binibigay dito sa mga baboy. So ay pasyal ko kayo dito sa mga alaga namin. So yung mga paraan ng pag-aalaga namin dito, simple-simple lang. So tulad nito, oh. Baboy na nakatali. So ito ng ganitong edad, hindi na lamigin. So nilalagay natin dyan. Aba, sarap oh, may pinya pa siya pagkain oh. Oh. May halong balat at balat ng pinya. So yan naman, for lipat na yan, nililipat na natin yan since maputik na yung area niya. So nililipat-lipat kasi namin to para makabungkal sila ng lupa tulad dyan. Tapos dito sa unahan, meron din, meron tayo dito mga inahing baboy. Mga nakatali sa ilalim ng mga puno ng niyog. Sa ilalim ng mga punong kahoy, may masisilungan sila. Tapos may mga tanim tayo dito. Yan, dagdag pakain sa mga alaga namin yan. O, ayan o. O, maputik lang talaga. Yun lang yung disadvantages. Ayan o. Ayan o. Kumain na yan. Tapos na yung kumain. Pag ganitong edad kasi, hindi na sila lamigin. Kaya pwede na sila dyan. Tali-tali sa mga puno. Oh. Ayan yung mga inahing baboy natin. Actually, ito kasi, ito yung mga ano pa lang, mga naglalanding inahin. So, nandyan sila hinihiwalay. Pero kapag ka, ano na, matapos manganak, usually, nandyan yan sila sa loob ng free range area, gumagala. Pero sa ngayon, tinanggal muna natin. Lalo na't may mga kambing din tayo na nanganganak. So, pakita ko rin sa inyo yung kambing. So, ayan o, punong-puno tayo ng mga alaga dito. Yung mga baboy, kailangan kasing gawin yan kasi pag hindi, eh, makakapanira ng pagkain. Kailangan makatali sila. Yun yung paraan namin. Sarili namin paraan. Tapos yan, papakainin yan sila. Yan, dito tayo. Ayan o, mga nakataling baboy. Sa ilalim ng mga punong kahoy. O, ayan. Tapos dun sa unahan, yun yung mga manukan naman. Sa kabila. Ito lang, medyo tiyagaan talaga kasi malalayo eh. Hindi tulad ng minsan na nasa ano. Oh, ayan oh. Tiyagaan yan. Kailangan mo talagang dalhan pa isa-isa. Hindi tulad na nasa piggery lang, madali lang magbigay. Eh, pero ito, tiyagaan kasi magkalayo sila, tinatali. Tulad niyan, oh, meron pa doon. Isa, nag-aantay pa yan. Tapos doon sa unahan, meron din. Yon, kumain na yung nandun. Tapos dito sa kabila, meron din. Ayan, nag-aantay pa ng pagkain niya. No, so actually, ang paraan namin, dati pa lang, isang inahing baboy, ganyan lang, tali-tali. No, dalawang inahing baboy. Ganyan ang paraan. Pero nung tumagal, sabi namin, itry natin marami. So ngayon, napakaraming inahing baboy itong nandito. No, so far naman, okay naman. At sana obserbahan natin, ito, walang amoy. Pag nandito ka, hindi maamoy.
No, kasi yung mga dumi nila mabilis na natutuyo dyan sa lupa. Yun yung advantage. Oh, ayan oh. Malakas kumain yan. Pinupurga lang din natin yung mga baboy natin dito. No, para hindi naman mapuno ng bulate. Ay, since ito kasi, pansin ko nga, ayan, actually may piggery din tayo. No, kaya lang mukhang kawawa yung mga baboy namin pag nasa loob. Kaya sabi namin, ilabas lang natin ganito. Hindi rin pwedeng pakawalan dito na side kasi awayin o kaya kakainin nila yung mga manok. Oh, so, ngayon, nakatali sila. Palipat-lipat na lamang. Tulad dito, maputik na. So, lilipat na naman yan sila sa ibang ilalim ng puno. Hanggat, ang importante kasi dito sa mga baboy, base sa experience namin, huwag silang mainitan ng tuloy-tuloy. Yun yung delikado sa mga baboy. Pero yung mga tubig, eh, gustong-gusto nila yan. Paboritong paborito nila. So, nandito naman yung mga kambing natin. Isang batch ng kambing nandito. Ayan. Hello. Oh, yan yung mga kambing natin. Nandito yung barako natin isa, oh. Hello, Lucky. Oh, yan yung pinakabarako natin. So, palahi natin dyan. Okay lang si Lucky. Tapos, oh, ito, hybrid na itong baboy na to. Akin yan. Doon sa kabila naman, nandun yung ibang kambing naman, oh. Ayan, oh. Oh, napaka-dami nating alaga dito. So, ito naman, para to sa mga nais mag-umpisa tas wala pang kalakihang puhunan. So, para sa akin, pwede namang ganito-ganito muna. Dito sa amin, sa lugar namin talaga, karamihan sa mga nag-alaga ng baboy, ganito. No, pero doon sa mga medyo may ibang lugar na medyo ano na, medyo maliit yung space, madalas nasa loob ng piggery yung mga baboy nila. Pero yung amin, ganito-ganito lang. Although may piggery kami dyan, oh. Tapos may baboy din tayo dyan sa loob. Ayan, tulungan lang, kami lang din nagpapakain. Nandun si mama. Ayan, ako nga, magaling ako ng pakain sa kabila ng mga alaga. Tapos wife ko. Oh, siya naman nagpakain dyan. Tapos dito, yung ibang kambing, ayan, may mga baby kambing tayo dito. Kumustahin natin. Ayan yung mga baby kambing natin. Oh. Hello. Ayan, oh, mga maliliit na kambing, oh, ayan, oh. Tulog pa, yung isa. Tapos doon, mayroon din yun, may anak din yun. Ayan yung isang baby kambing. No. So ayan mga kambing natin. Yung kambing natin, wala tayong kaproblema-problema yan. Nasa loob ng bahayan, mamaya bababa na yung kakain dyan ng damo. Ayun, daming damo dyan. Tapos minsan dito naman sa harap, pwede rin sila dito kasi open yung mga pintuan nila papunta rito. So, doon naman sa kabila, yan, may mga baboy din kami dito sa loob.
Oh, yung ibang baboy namin dyan na, kumakain na. Oh, lahat kumakain na. Yung iba, oh. Tapos dito, meron pa. Oh. Kain na. Yung dito. Ayan, oh. Hello. Oh, ayan yung mga baboy naman natin dito, oh. Ayan, malaki-laki na rin. Mga kuha na yan, 2 buwan. Ito naman, bata pa to, higit isang buwan pa lang. Yung dalawa, mga higit 2 buwan. Ayan, malalaki na. So, palakihing mga baboy. Ha?
Kan pag-anak.
Oh, gikan pag-anak. Gikan pa pag-anak, di ba? 2 months?
Dalawang buwan.
Ah, 2 ka buwan eh? Oo.
Kung katulo pa na.
Oh, 3 buwan pa lang yung dalawa, oh.
Pagkapawat?
Oo.
Galing pagkaawat.
Gikan pag-anak yun.
Ha?
Galing pagkaanak.
Gikan pag-anak yun.
Galing pagkaanak pa lang.
June 23.
Oo.
Tatlo pa yan.
Ay, June
Oh, mula awat, ano pa lang, magdalawang buwan pa. Oh.
August, September.
Higit isang buwan pa lang.
Ay, June, July, August.
Oh.
September, magtatatlo.
Yung mga niyog dito.
Tatlo gani pa.
Magtatlo pagkaanak.
Oh, maraming mga bunga din, mga niyog.
Pagkawalay, August to yan eh.
Higit isang buwan pa lang mula pagkawalay. Oh. Oo.
August ang walay.
Yan, higit isang buwan pa lang mula pagkawalay kung doon mag-compute. Oh, higit isang buwan pa lang yung ganyan kalaki, oh, mula pagkawalay. Kasi madalas ang computation ng mga nag-aalaga mula pagkawalay. Oh. Laki na. Yung isa, yan yung mag-isang buwan pa yan mula pagkawalay. Maliit.
Maliit yun.
<laughs>
Kasi July, ano yan eh, pinanganak siya, July 8. July 8, August pa siya napawat. September, wala pa siya isang buwan pagkawalay.
Ihid. Ito.
Wala.
Ah, makilaki na rin siya, oh. Yan yung pinakamaliit dati. Mga hindi na ibenta naming biik. Yan yung mga pinapalaki namin. Oh, ang bilis lumaki. Kasi ang mga nanay nito ay Landrace Large White ang lahi. Tapos Pietrain naman yung tatay. So, ayan yung kulay nila. May mga manok din tayo dyan gumagala. So, ito yung galaan ng mga alaga natin. No? So, ayan. For the meantime, ito nakatali muna sila. Pero yan din yung mga nakikita nyo sa una-una kong video minsan na mga naka-free range. No? Pinapakawalan din natin. Tapos may panahon na nakatali. Depende sa stage nila. Halimbawa, yung malapit na manganak o yung papasampahan pa lang, nakatali muna para madaling i-manage. Madaling mapasampahan. So, yun yung ginawa naming Nick. Oh.
Yan. So, ganyan naman, maputik. Pero talagang paborito ng baboy namin yan. Yan yung hilig nila, yung putikan. No, gustong gusto nila yung putikan. Meron nga kami dati nakakulong doon, nakabartolina. Eh, nagwala nung lumabas. Gustong gusto, patakbo-takbo dyan, pumunta sa putikan. No, kasi ayaw na ayaw nilang nasa loob sila ng piggery. Kasi ito nga, kinalakihan nito, biik pa lang, ay ganito sila pinapalaki. Nasa lupa. Ang advantage naman, nakabungkal-bungkal sila ng lupa. May mga insekto, nakain nila. So marami silang nakukuha ng mga pwede nilang kainin dito sa paligid. Ayan o, saan siya nadumi? O, doon. Pag nadumi doon, mabilis maya pag mainit na, tuyo na yan. So dito naman siya kumakain, dito siya nag-swimming. So ganun naman ang mga baboy, ganun sila kagaling. Kung meron silang area kung saan sila dudumi, may area sila kung saan sila kakain o kung saan nila tumatambay, no? So ayun, parang mga baboy ramo pa rin sila dito. So ayan yung pinaka-technique. Pagka nanganganak na, kailangan may silungan din kasi yung mga biik, sensitibo yan. Magkakasakit yan sa ulan. Pero pag ganitong stage naman, mainit ang mga katawan nila, so gusto nila yung may tubig-tubig. So ayan o, yan yung update natin mula dito sa ating mga alaga sa bukid. At muli po, maraming maraming salamat po.